Grabe, kinaya mo yun? Uy, pulahan, pulahan. Naramdaman na ni Papa rin, naramdaman na.
Dandahanan natin, mukhang malaki.
Pumapasag.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay mangingisda. Nandito muli tayo sa ilog. Tapos kasama pala natin si Kelogs TV. Yan siya.
Shout out guys!
Yan. Nandito tayo sa Tagong Ilog. Tapos tawid tayo, punta tayo doon sa kabila. Doon tayo mangisda. Dito po ay wala masyadong isda na. Ayan. Kaya doon tayo sa kabila mangisda. Hanap tayong bagong spot, no?
Diyan tayo pa.
Saan kaya tayo mapapadpad nito?
Tayo sa damo. Medyo mataas yung damo dito, nakakatakot. Baka may anaconda.
<laughs> Tanggal sa Kelogs TV sa Anaconda. Ayan, nandito na tayo sa kabilang ilog. Ayan, try natin dito lang sa gilid-gilid.
Ayun. Ah, ito pala yun.
Oo, dito.
Ay, meron pong ano oh.
Ngayon po ay maghagis na tayo. Si Kelogs TV ay tapos na maghagis. So dito po ay maagos pala, hindi kaya ng lambat natin, kaya subukan natin dito sa kabila. Ayan dito. Sa madalas namin pinaglalambatan. Baka sakaling meron dito. Pangdagdag lang dun sa nahuli ni Kelogs TV. Ayan. Try natin dyan. Malawak po dito sa ilog na to. Let's go! Let's go!
Ayan guys, sinaayos na po ni Papa rin yung lambat. Ayan guys. Sipat-sipat muna tayo dito ng madami-daming isda.
Grabe, lakas ng agos dito. Parang
Ang lakas nga kasi oh. Kaya ang hirap maghagis dyan.
try natin dito.
Dyan.
Sa dulo.
Ayan, sa may maagos na tahimik.
Dulo ng walang hanggan.
<laughs> Ang gulo.
Ay, mababaw pa dito, oh.
Diyan oh, sa may gitna na yan oh. Yan. Yan! Wow!
Meron kaya dito?
Meron yan, hindi mawawalan yan. Tahimik yung ano na yan eh.
Oo nga, tahimik dito eh.
Yan, napakaganda po ng tubig.
Ayun yun, malakas.
Ayun oh. Oh, hinahatak oh.
Ano kaya ito?
Mararamdaman mo kagad eh. Ano kaya?
Ano kaya itong malakas na ito? May malakas eh, oh. Parang karpa yata.
Yun oh. Mararamdaman mo. Pag malakas sobra, karpa yan.
Oo. Sana dalag. Para may iba naman.
May iba <laughs> naman.
Ang laki nga oh.
Oh, ha?
Ang laki.
Meron yan.
Oh.
Uy, uy. Yun na.
Lalaki.
Nagpasagan na guys. Wow!
Oh, dami.
Woohoo!
Oh, sa wakas. Parang ang huli.
Oh, yeah. Ah.
Ano? May bato rin.
Ito pala ang mabigat.
Oo.
Ah, meron ding malaki oh. Oh, yan guys oh. Oh. <laughs>
Sa wakas, nakahuli tayo ng ganitong kalaki. Lagay na po natin sa lagayan, diretso na natin.
Diretso na po.
Yan.
Yan.
Yun. Yun.
Jackpot. Unang hagis.
Grabe, lakas ng baha nung nakaraan. Tinangay yung gilid dyan, oh. Wala na yung kuha na natin ng kangkong.
Yung kangkong. Daming kangkong dyan guys dati. Yung kinukuhaan namin.
Ngayon wala na. Ang lakas na pati ng agos.
Papatubo ulit ang mga yan.
Oo.
Pati yung mga gulay wala na rin no. Yan po. Wow. Mga good size po.
Good size. Ito maano to, maliit, balik natin. Iyo.
Oo ha. Pero yung mga ganong size, sarap ipaksiw no?
Pero dahil marami naman tayong pwedeng mahuli na malalaki, balik na lang natin.
Oo. Kaya binabalik na lang. Mga ganyan lang po yung kinukuha namin dito. Ano?
Ganyang size.
Oo, ganyan size.
Saka yung ganito.
Yan yung mga maliliit.
Okay na yan.
Maliliit na size na kinukuha po namin.
Iyan oh. Ito malaki-laki to.
Yan, good size. <laughs>
May mga sabit din pala oh.
Mga ano yan, tinangay ng baha.
Oo. Ito pa.
Oo ha. Tinangay po ng baha nung kakatapos ng bagyo.
Ito, lumusot. <laughs> Sira ang lambat natin.
Nagkasya na yung ulo.
Oo. <laughs>
Good size.
Natin maliit. Oops. Wala na. Dumi na to, no?
Ha?
Ganito. Yan, ang dami ng sira. Sa ano yan? Sa mga bato.
Sumasabit-sabit.
Oo. Siguro sumasabit-sabit. Yan, hagis pa tayo.
Iya. Babaybayin na namin guys.
Dahan-dahan tayo.
Pipi silense. Yun. Yun na. Sineryoso na ni Papa rin guys. Medyo tahimik lang po tayo dito para hindi mabulabog isda.
Oo. <laughs> Para makahuli tayo.
Makahuli naman tayo ng marami-rami.
Dahil sa kabila masyadong maagos, dito tayo sa Tagong Ilog.
Maagos.
Kahit na medyo kakaunti dito ang isda, try pa rin natin.
Yan po. Yan.
Sa tagong ilog.
Meron kaya?
Meron yan. Hindi na tayo maingay eh.
<laughs> Pag maingay pala, no?
<laughs> Huwag maingay.
Ayaw nila ng maingay, no?
Oo.
Ito, oh, tahimik lang pero
Meron. Oh, di ba?
oh, tahimik lang siya, oh. Oh.
Oh, ah. Oh.
Oh.
Uy, no, laki oh. Wow, kulay pula.
Yung isa.
Pulahan.
Isa, no?
Pulahan. Yan yung mga masarap na tilapia.
Oh, ito. Isa lang nahuli natin pero okay na.
Oh. Pulahan na tilapia.
<laughs> Ulahan na talaga. Ang laki, oh. Oh.
Pulahan na tilapia, pulahan.
Suotin natin tong ilog na to.
Wow.
Ah.
Yan yung gustong gusto ko, pulahan.
Yun. Hagis pa tayo ng hagis.
Yan, dito babaybayin po namin yan guys.
Hanggang dyan sa taas.
Hanggang dyan sa taas na yun, sa maagos na yun. Yan.
Dahil dyan sa kabila ay malakas ang agos.
Hindi namin kaya dun sa kabila. Masabit.
Yun namin ni Kelogs TV.
Mabato.
Panoorin nyo lang sa channel ni Kelogs TV yun.
Opo.
Pero at least may nahuli pa rin.
Kahit pa paano, oh.
Oo. Kaya lang hindi na tayo maghagis doon kasi baka masira lalo yung lambat natin.
Hindi naman. Papahirapan tayo ng agos tsaka bato dun.
Oo.
<laughs> Kaya yan ang mahirap dyan pag sa tubig ka nagsiset up.
Oo. Pero kaya. Kahit napakunti-kunti ang huli, basta meron.
Challenging. Sagad ka pa dun. Yan po. Wow. Opya. Wow!
Oh, hirap magagis sa tubig.
Yan. Napapabilog. <laughs>
<laughs> Pero kahit pa paano, <laughs> nababilog pa rin.
Basta maipitik mo lang siya eh.
Oo.
Yung ginagawa mo,
Hindi natin. Oo.
pitik-pitik lang.
Pitik-pitik lang.
Pektus ba? Pektus.
Kailangan may konting pektos. Uy!
Wow, yun na.
Ano yun?
Tumatalon na. Mukhang natsempuhan mo na, Paps.
Natsimpuan na kayo marami.
Natsempuhan na.
Pag natsimpuan to, wow, ganda.
Oh, wow.
Yan ang huli natin. Yun, oh.
Yun oh.
Oh, meron nga.
Uy, black tilapia.
Black tilapia. Dito natin tanggal sa gilid.
Opya.
Yeah. Parang buhay na buhay pa. Oh, ayun, oh. May black tilapia, oh.
Oh.
Wow. Yung iba, maliliit na.
Wow.
Ibalik natin.
Yung black tilapia na, mahal sa palengke yan ah. Black tilapia.
Mahal to sa palengke.
Rare kasi yan mga guys.
Oo.
Ang karaniwan tilapia po kasi dito yung mga pulahan.
Yan.
Pero yung black tilapia na to, parang native din na ano no?
Oo, tilapia.
Black.
Ayun, oh.
Yan po.
Laking black tilapia.
Oh, black tilapia.
<laughs> Yun.
Yan ang mga mahal na tilapia.
So, balik natin yung maliliit.
Yan po. Oh.
Medyo matumal ang huli natin dito, no?
Tumumal.
Dahil sa ano, kakatapos lang ng malakas na baha.
Opya. Tinangay lahat ng isda. <laughs>
<laughs> Meron pa rin naman natira.
Oo. Ayun, meron din ano.
Ito to, meron isa pa.
Carp.
Bali dalawa yung nakuha natin na maganda-ganda.
Good size na rin. Good size, oh.
Ayan, paikot-ikot siya.
Yan.
Parang pagpapaikot niya sa'yo.
Tiyaga-tiyaga lang. Wow! <laughs> Humuhugot si Papa rin.
<laughs> Ayan. Hindi lang natin yung fishing adventure natin.
<laughs>
Balik natin yung maliliit. Karpa na maliit, tilapia na maliit.
Karpa. Yan. Yan yung mga mahuhuli natin sa mga susunod. Pag lumaki na. Yan. Medyo mataas yung talahib dito guys. Oh. Yan. Nabuhay ulit ang talahib. Wow. Ang ganda ng spot na to. Tagong ilog talaga oh.
Tagong-tago, no?
Mm. Oh. Suyurin natin oh.
Dito na tayo.
Ayan guys. Baybayin na namin tong gilid. Medyo dahan-dahan lang po.
Alam ko dito ako maghagis.
Diyan ka, patago. Ayan.
Tayo abot dun.
Ay! Grabe, kinaya mo yun?
Dito ka par.
Biglang lalim, teka lang.
Oo. Suyurin natin to.
Biglang lalim. Biglang lalim kasi guys.
Hanggang dun sa taas guys, hanggang dun sa may agos.
Mm. Opya. Ayan, meron na kaya? Sana matsyempohan naman yung marami. Opya.
Meron yan.
Meron yung ganda ng hagis na yun eh.
Libro nga may isda eh. Kahit pa paano nakakahuli tayo.
Ha? May ipon ng may ipon.
Uy, <laughs>
Uy! Mayroon na naman. <laughs>
ano yun? Oh!
May umaano dito sa gilid.
Ano yan? Ano yan?
<laughs> Uy! Pulahan! Pulahan!
Pulahan.
Oh, ayan oh. Ayan oh.
Oh, laki oh.
Pulahan oh. Wow! May lipstick yung tilapia. Tignan nyo guys. Ayun. <laughs> Tignan mo nga pa rin. Tignan mo.
Oo nga, pulang-pula siya oh.
Oh, pulang-pula yung lips niya oh.
Mabit pa.
Oh, di ba?
Oh.
May lipstick siya.
Oh.
<laughs>
Naka ano na tayo isa.
Oh, isang good size. Yan, pakita mo yung lips.
Isang malaki. Wait lang. Ang laki.
Wala pa do. Yan yung mga kasarapan.
Di ba? Grabe. Pinasok na namin itong nakatagong... Wait, ayan oh.
Okay lang.
Oh.
Oo ha.
Hindi, malaki to pre.
Hmm.
Ayan oh, laki oh.
Oh.
Oh. Wow, lapad. <laughs> Pulang-pula yung kanyang ano.
Oh, yan oh.
Bunganga oh.
Oh, naka-lipstick.
Iba yung ano siya. Iba yung tsura niya oh.
<laughs> Hmm.
Okay na yan.
Oh, nakakarami na.
Good size. Diyan naman tayo sa taas, bandang agos.
Diyan sa maagos guys. Suyuri lang namin to ngayon.
Itong spot na to.
Kulay pula yung mata niya oh. Ibig sabihin yung mga nakakawala sa fish pond eh. Pag ganyan mga tilapia, pula yung mata.
Oo.
Mga tilapiyang fish pond.
Hagis pa tayo. Hagis lang ng hagis, kahit matumal.
Salin. Yes, may ipon din yan guys.
Maiipon din yung huli natin.
Ito na guys. Susuyurin na namin to. Malapit na kami sa agos. Ayun, nagpapasagan na sila dun ah. Isda ba yung mga yon?
Saan?
Yung nagpapasagan dyan sa harapan ng agos mismo.
Natin.
Ayan, bilisan mo na. Oh, yun. Ay, sumabit lang.
Sumabit kaya?
Ayan.
Meron pa tayong huli.
Najakpatan na kaya.
Ay, dito sa gilid, meron.
Meron, meron.
Meron.
Natin, ilalapag natin yan. Uy!
Mababaw lang dito.
<laughs> Opya. Ayan na po. Meron na daw guys. Ayan na. Naramdaman na ni Papa rin.
Ano kang isda to?
Naramdaman na.
Ah, dandahanin natin, mukhang malaki.
Ah.
Dandahanin natin.
Ayun o, nalalaban na, nalalaban.
Ang laki, ang laki, ang laki.
Ayan na, ayan na. Oh, yun o.
Mamamatay pa yung pang video natin.
Pumapasag. Ah, pia.
Ah, ang dami oh.
Wow!
Wow.
Black tilapia.
Black tilapia oh.
Oh.
Oh. Woo! Meron pa mga...
Yahoo!
Yan, tanggalin na natin guys. Yan.
Yun. Naka-jackpot din, Papa rin.
Oh. <laughs> Sa wakas, nakajackpot din tayo.
Oh.
Oh. Nandito pala sila sa dulo.
Sa dulo, sabi siya, sa agos eh.
One.
One down.
Kanina, pa isa-isa lang tayo.
Black tilapia.
Lalaki oh. Oh.
Wow!
<laughs> Jackpot. Ito pa. Ito medyo good size. Oops.
Good size, pwede na. Opya.
Ito maliit-liit to. Oops.
Ayun, sumuot na yung ulo.
<laughs> Dati naalala ko,
Ano yun?
namimingwit lang kami dyan sa ilalim ng tulay.
Hmm.
Kasama ko dati si Pareng Jello. Nung una kong, hindi, doon naman yun sa taas.
Ah, dito rin ba yun?
Nung unang vlog namin.
Hmm. Hmm. Malayo-layo rin pala.
Oh, tapos doon namin unang na-meet din si Papa Ryan.
Paparayan.
Way back 2019 yata yun.
Hmm. Hmm.
Tagal-tagal na rin.
Matagal na rin, no?
4 na taon na mahigit.
Dito pala, malapit pala dito yon.
Oh, malapit yun dito.
Yung pinangangawilan nyo na yun.
Yung may tulay, oo. Yung una naming meet up din ni ano. Oh, black tilapia oh.
Wow! Oh! <laughs> Teka lang, baka natalsikan yung lens.
Ay, nakawala yata. Ay, hindi. Nagwawala yung black tilapia.
Wow! Grabe yung galit ng tilapia na yan, ah.
Oo, lakas ng black tilapia na yan. Oh, ito malakas din oh.
Yeah, tilapia.
Oh.
Wow! <laughs> Nananampal.
<laughs> Gustong manampal.
Nananampal, guys.
Yan. Okay na yan guys kasi jackpot na tayo.
Hmm.
Hindi na tayo maghagis. Tamang isda lang yung huli natin, yung tamang huli lang to.
Hmm. Saktuhan lang.
Napagod na rin. <laughs> Si Kelogs TV po ay tapos na rin magdala.
Yep.
Ayan. Marami na rin naman yung kanyang nahuli. Pagsasamahin na lang po namin.
Pagsama. Iisa lang din naman ang paglalagyan namin. <laughs>
Para hindi rin sobra-sobra yung pangisda natin, yung fishing.
Oo.
Pagka ano lang.
Uy, nakawala na isa.
Hindi, maliit to.
Ah, maliit lang.
Oo. Ito, maliliit to.
Ayan. Nangunguha lang po kami ng maramihan kapag may nagre-request po sa amin.
Oo. Pag may
Nanghihingi, gano'n.
Pero pagka wala masyado, ganito lang.
Tapos, oh, saktuhan lang.
Tamang huli lang.
Sapat lang.
Pero pwede pa naman tayo magdala, no?
Oo.
Makakahuli pa naman tayo ng marami, kaya lang.
Makakahuli pa tayo niyan. Kaya lang.
Siyempre, ano na naman, sa susunod naman. Baka walang ko lang yung maliliit, tapos uwi na rin kami ni Kelogs TV.
Uwi na.
O depende, tignan natin kung makakaluto tayo mamaya.
Bahala na kung anong lagay. <laughs>
Ay, ito pa pala, meron pa.
Good size pa.
Oo. Sa ilalim pa pala, mas malaki-laki ito.
Oo ah. Tatago. Sayang din yan oh.
Oo.
Pandagdag din yan oh.
Di ba?
Oo ah. Ayun.
Yan, linisan lang natin yung ano, lambat natin. Kasi marumi, oh. Para magamit pa natin sa susunod. So yung nahuli po natin ay ito na. Oh, so pag pinagsama-sama natin, nasa ano na to, 6 na kilo.
Ilang kilo kaya? 5
5 kilos siguro.
kilos.
O 5, 6 na kilo. Depende.
Ang dami na rin oh.
Kung palagay mo, anong kilo? Ilang kilo?
Sa akin.
Nalilito na ako. Gutom na.
Magaling ako sa tansyahan eh.
Ilan?
Mga 7.
7, no? O mas maano pa pala sa'yo? 7.
7 kilos oh.
Oh. Ayan, lalaki rin nahuli natin guys, oh. Kanina pa isa-isa lang tayo. Yung ibang hagis natin ay hindi na rin natin sasama sa vlog. Ayan, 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 oh, ang dami rin.
Ang laki no.
Ang laki, no? <laughs> Hindi na.
Kilong-kilo.
Let's go. Tara. Uwi na rin tayo yung huli mo.
Iya.
Nandun sa taas.
Sa taas na. Nilagay ko na sa taas.
Tara, let's go.
Let's go.
Ayos na lang.
Ayun. Wow.
Grabe, sobrang sariwa dito ng hangin, no? Mga guys, ang lalaki pa ng ibon dun sa baba, tapos ang daming namimingwit dun sa baba. Dito walang namimingwit kasi malakas po ang agos. Ayun, oh. Kaya hindi rin tayo nagdadala po dito. Doon tayo nagdadala sa bandang taas. Ganda dito. Yan, ngayon lang ulit kami nakabalik ni Kelogs TV dito. Yan. Madalas na po kami nag-iilog ngayon. At sa mga susunod pa. Ayun. Habang tayo nagkukwento dito, ayun na po si Kelogs TV. Linalagay niya na po yung ating butani. Nasalang na ni Kelogs TV yung ating pangsabaw. Magluto tayo dito sa butani guys. O sa butane. Para mabilisan na rin.
Ayan.
Ayan.
Ayan, sama na po natin yung ating mga gulay para lumasa po siya. Ayan, luya at sibuyas.
Ang ganda ng background ni Kelogs TV oh.
Yeah.
Ilog.
Luya at sibuyas yung ating panghalo po. Dahil wala tayong kamatis.
Tsaka dahon no.
O, wala tayong dahon.
<laughs> Wala tayong nabili.
<laughs> In-expect po kasi namin na merong kangkong pa dito.
Akala natin may mga kangkong
Kaya lang wala na po pala. Tinangay na po ng paha.
nung nakaraan.
Nung nakaraan po.
Pati itong ilog nga na to, oh, lumawak. Lalong tapos oh, yung mga bato.
Lumabas oh, mga bato. Lumabas yung mga bato niya. So ayun, pakuluan lang po muna natin to. Ayan, mamaya natin ilagay yung ating mga fish da.
Fish da.
<laughs> Ayan, pakuluan muna natin.
<laughs> Ayan oh. Meron din tayong minerienda dyan kanina na biskwit.
Yes.
Tapos 6 liters na tubig. <laughs> Yan ang dala-dala po namin. Dito ang
Tapos yung basong ano,
lagay natin yan ng tubig. Inumin natin.
inuman po namin.
Eh, medyo makalat lang po kami ngayon pero mamaya ligpitin natin yan pagtapos natin kumain.
Yeah. Yeah.
Yan po.
Ayun.
Kumulo na.
Yes, mga katropa guys. Ilagay na natin yung ating isda.
Isdang talapia.
Talapia. Wow.
Sinabawan. Oh.
Huhu.
Sinigang.
Tamang-tama to sa ating ambience. No?
Sarap niyan. Tamang-tama at nilamig tayo sa kakadala.
Oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Open air. Oh, ha?
Diyan tayo kain mamaya.
Yes.
Sa gilid.
Tapos isabay na rin natin yung siling green.
Oo, para mapakuluan na rin. Yun na lang ang pampalasa natin na gulay. At saka yung ibang ingredients.
Po, ito po. Lagay na po natin. Tapos ilagay na rin po natin yung ating mga asin.
Asin.
Asin. Okay.
Yan. Yan, saktong asin lang.
Iyon. Tapos yung ating Knorr sinigang mix. <laughs> Baka naman po. Okay. Sakto lang ha. Ayun. Okay na po. Tapos haluin na natin.
Sarap niyan.
Wow.
Maasim-asim. Hindi po natin linagay lahat kasi.
Konti lang to.
Oo.
Maliit lang yung ating ano.
Maliit lang yung ating lutuan. Baka sobrang umasim. Sumakit yung sikmura namin. Gawa ng wala pa kaming kain. <laughs> Oh, bigla.
Baka mabigla. <laughs> So ayun, pakuluin lang natin ulit.
Oo. Ayan, okay na. Ayos. Oops, dahan-dahan. Baka mahulog.
Ay. <laughs>
<laughs> Dahil dito po guys ay bangin na. Oh. Ayun.
Bangin na yung likod ko.
Oh, kaya dahan-dahan lang.
Nahirap na. Di bali nang sa inyo kami mahulog, wag lang sa bangin. <laughs>
<laughs> Humugot pa eh.
Ngayon po, luto na yung ating sinigang. Kain na po tayo. Wow, sarap na naman ang higupan natin ito. Sariwang isda. Let's eat, Kelogs TV.
Yeah. Yeah, let's go eat.
Ngayon po, kain na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming nahuli na isda. Maraming salamat po sa biyaya. Ganun din po sa pagkain nito sa aming harapan. Basbasan niyo po magbigay sa aming physical ng pangatawan ng kalakasan. At ingatan niyo rin po kami sa araw-araw. Ganun po sa aming mga viewers, sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Tara po, kain tayo.
Let's go.
Let's go!
Gutom na.
Kusgana natin yan. May baon pala tayo dito palagi. Yan, ganito yung ginagawa natin baonan.
Kanin.
Oh, sarap niya, no?
Wow. Uunahan ko na.
Oo, sige.
Ulo lang.
Oo.
Pwede na. <laughs>
Yan. Ito kanin, no? Sa plastic muna tayo, no?
Papatok.
Oo. Cowboy muna tayo ngayon kasi wala tayong lamesa.
Lagay ko na dito. Yes.
Dito lang po kami sa ilalim ng puno. Yan. Cowboy, cowboy.
Cowboy.
Yo, sarap. Wow.
Kunti lang muna. Baka mabigla yung tiyan natin.
Pagod tayo kakahagis eh.
Eh, cheers muna kami ni Papa niya. Pasensya na po kayo at pawis na ako. <laughs> Ang init.
Cheers tayo.
Cheers! Bottom up daw.
Wow, sarap. Ito.
Ayun. Thank you po. Oh, ito pumuputok doon.
Oo nga, no. Parang naniniksay sila, no?
Kanina pa yun. Oh, nagtitik sa yata.
Oh, pero bawal yun eh. Yung baril.
Bawal. Bawal.
Bawal dito. Hindi, baka hindi naman tiksay.
Baka. Pero pumutok eh.
Baka paputok lang. <laughs> Paputok lang. Yun, oh, tilapia, oh. Sarap nito.
Sa biyaya.
Sa biyaya, sa araw-araw. Thank you, Lord.
Kain po tayo guys, mga katropa.
Kain. Kutsara muna tayo ngayon dahil mainit yung sabaw.
Baka tayo ay mapalpasan.
Kain po. Ganda ng background natin, no? Dito.
Malapit lang to sa pinasda natin.
Bandang taas lang.
Dito lang maganda-gandang pwesto eh.
Buti ay ano, yung araw ay nasa taas na, ano. Yung puno ay naharangan niya yung init.
Kanina medyo ano eh. Uminit bigla.
Ayos. Oh, the best.
Ah.
<laughs>
Kain po tayo.
Nagutom. Gusto ko nga tayo yung sili. Tsaka yung sibuyas. At luya. <laughs> Pre, sabaw pa oh. Ulam.
Thank you, thank you.
Ah, grabe. Sarap. Sariwa eh. <laughs> Sariwa yung isda natin eh.
Manamis-namis yung sabaw niya.
Kain pa sa luya.
Pampatanggal ng lamig yan.
Yung kanin natin pre, naiinitan.
Nga pala.
Hindi natin. Mamaya maglipit tayo. <laughs> Unti-unti lang natin pagkain para hindi tayo mabigla, no?
Nabigla. Mahirap pa naman pag nabigla galing sa gutom. At saka,
Marinig mo dito mga huni ng hibon, kaluskos ng hangin, tsaka yung agos ng tubig.
Agos ng tubig.
Ganda. Ayos.
Ganito lang ang buhay namin. <laughs> Pag medyo nabakante, tamang picnic. <laughs>
Kain dito sa outdoor, no? Catch and cook tayo.
Sige.
Biyahe ngayon ay marami ulit tayong oras.
Mga nakaraan ay wala.
Medyo ano tayo, gahol tayo sa oras. Ayos. Isda pa oh.
Ganito.
Sarap po. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin. Sa panonood, pag-like, pag-share ng aming vlog. Thank you po sa mga
Thank you, thank you po.
suporta nyo sa amin. Hindi kayo nagsasawa sa ginagawa natin catch and cook. Mapailog.
Sana po ay mag-enjoy pa po kayo sa aming mga susunod pang mga vlog po. Sana ay mag-enjoy tayo lahat.
Catch and cook.
Shoutout po sa lahat ng mga katropa. At sa inyo guys, shoutout.
<laughs> Sabaw tayo.
Kain muna tayo. <laughs> Ayun na naman oh. Ang daming isda dun oh.
Nangingitim, no? Oo nga, oh.
Kakawa no.
Nasa gilid sila. Ayan pa.
Okay na ako pa.
Sarap tayo. Ah. <laughs> Sarap, no?
Oo. The best. Tapos ganyan ang maririnig mo mga ibon.
Sariwa, no?
Sarap sa pandinig. Nakakawala.
Tamang-tama, oh. Tanghaling tapat na, oh.
Nakakawala ng pagod.
Pa-winter na rin dito sa Taiwan.
Kaya yung init. Pasagad na pasagad. Biglang lalamig.